Lagyan natin dito. Ano ba yung may natusok sa puwet ko?
Ang bango, bagong ligo.
Halika na, nakikiliti naman ako sa bigote.
Mm.
Ang kapal naman. And hello! Merry Christmas sa ating lahat. So for today's video, ayan, magagawa tayo ngayon ng fruit salad. So ito yung aking mga gagamitin ano, panglahok. Meron ako ditong nata. May, pinagsama ko na yung nata at saka yung buko kasi na hinalbusan ko ng kaunting mainit na tubig yung buko. Kasi ito naman yung kaong ko. Ayan, minatamis ko na din yung kaong. Inulit ko yung luto. So ayan, itong gagamitin nating cream. Ayan, mega shoutout sa cream natin. Hindi natanggal ang level. So, <laughs> so dito natin siya i-mix. Ayan, dito sa... So ayan, hugasan ko lang yung ubas. Kasi lalagyan natin ng kaunting grape. Natin yung grape. Para ating ubas, babalatan lang natin. Para wala siyang balat. Ayoko kasi nang may balat. Samahin lang natin yung mga fruits. So ilagay na natin tong ating kaong. Kunti lang nilagay kong kaong. Actually, isang kilo tong kaong ko. So, kunti lang kasi matigas yan siya. Natigas yan siya eh. So, konti lang ilalagay natin. Ito pa, meron pa akong isang, meron pa akong isang fruit cocktail. Ayan, lagay na natin to. Natanggalan ko na siya ng mga sauce, ng mga sabaw. So, dapat hindi kasama yung sabaw para hindi siya magtubig. So, ayan na, ang ganda ng kulay. Colorful. So, ayan na ang ating mga fruits. So, ilagay na natin ang ating kondensada. Ayan. Ay, hindi kasya. So, ilagay na natin ang ating... Ayaw lumabas. So, ayan na siya. So, dalawa ang gagamitin kong cream. O, ano, matamis na gatas. Dalawa yung gagamitin ko para, ano, para masarap na masarap siya. Para, so, pwede na natin siyang i-mix, mix, mix. Yan. So, ito yung corn. Yan, may sweet corn tayo. Ito yung sweet corn, lalagay na natin. Mayroon tayong sweet corn. Ito kasi nagpapasarap talaga eh. Yung sweet corn, guys. Lalagyan na natin siya ng cream. <gasps> Sumabog. So, dalawa ang gagamitin natin ito. All-purpose cream. Para masarap. Yan.
Buksan muna natin tong isa. Pumutok yung isa. <laughs> Pumutok yung isang cream, Sus Maria. So, ito na. Lagyan na natin itong pangalawang cream. Makita nyo yung ano. Ang ating fruit salad nagawa ko na. So, palalamigin lang natin para masarap. Okay na. So, ayun na nga. Tapos na po ang aking fruit salad. Asawa ko, hindi pa rin umuwi hanggang ngayon. Nasa ano naman kaya yun?
Wow!
Ano masarap? Ba't ngayon ka lang? Saan ka na naman galing? Lagi ka na lang dadating, tapos na ako. Ako'y magpapatulong sa iyo maggawa eh. Tuwing dadating ka, tapos na ako maggawa. Saan ba galing? Ba't ngayon ka lang?
Ang sarap nito.
Ha? Baka galing ka kay kumare, ha?
Ha?
Baka galing ka kay kumare.
Kay para ko ga...
Kaya pa kita inaantay at ako nagpapatulong sa iyo magawa ng fruit salad.
Mm. Ang bango, bagong ligo.
Alin ka, nakikiliti naman ako sa bigote.
Mm.
Ang kapal naman.
Matitikman na ang fruit salad mo.
Kuhanin mo muna yung ano doon, yung lalagyanan nito.
Mm.
Lalagyan natin doon. Ano ba yung may natusok sa puwit ko?
Mm-hmm.
Kunin mo nga yung muna yung lalagyanan nito.
Masarap ang fruit salad mo.
Ba, masarap talaga to. Ano ka? Kunin mo yung ano, yung lalagyan nito at isasalin na natin. Tapos na eh. Kung kailan ako'y tapos na, saka ka dumadating.
O, ito.
Kasi kanina pa kita inaantay. Saan ka pa galing?
Mga apil.
Ha? Saan ka galing?
Sa kambing.
Naman ni pare mo. Ha, buti hindi siya pa nakainom. Mamaya nakainom na naman.
Sadyang ganun. Ganun lang talaga ang life. Huwag mo nang anuhin.
Hindi, natulong kasi doon sa ano. Mga marit, mga pare, ayan. May fruit salad na tayo. Sa ating Noche Buena mamaya, ayan.
Yan, tama na.